Upload tayo. Pabilisan tayo ha.
Ah, sige.
Alam ko anong pabilisan natin. Pabilisan tayo sa pagpapalabas ng luha. Kaya mo yan. Sige. Sabay na tayo. Paunahan tayo ha. Okay, go. Wait lang. Oh.
Ah, no tawa challenge.
Hindi no tawa challenge ha. No tawa challenge.
Mamaya yun.
Ano tawa? Walang tawa. Kailangan mapalabas mo luha mo. Oh, paunahan tayo ha. Para mapabilis mo yung luha mo ay isipin mo yung ikaw ay naiyak ng todo. Bakit ka umiyak?
Ano buso?
Isipin mo yan. Paunahan tayo. Game na! 1, 2, 3! Paunahan sa pag-iyak ha.
Ano ba yun?
Parang maiyak. Paunahan tayo paglabas ng luha ha. Kailan maiyak ka.
May luha ka ba?
Wala ka pa luha. Wala. Wala.
Kasi yung di kayo, baka gusto ipapay.
Bisa mo. Hindi ka pa maluha.
Naluha ako eh.
Bisan mo. At bibigyan tayo ng premyo. Dali. Ay, wala maglalagay ng tubig. Hindi pwede. <laughs> Ay, wala yan. Tanggalin yan. <laughs> Wala, madaya ka. Hugo, basta. Magtanggal ka muna niyan. Tanggal ka muna. Paunahan tayo. Paunahan tayo. O, go. Paunahan tayo. Ako malapit na lumabas yung aking luha. May kasamang muta.
Wait lang ha.
Panay, anong panay ang weight mo ng panay ang weight? Ay, pinapatuyo mo lalo yung luha mo dyan. Electric pan yan. Kasi malapit akong lumuha. Ang daya na itong aking kasama. Ako malapit na.
Ano boy?
Malapit na lumabas yung luha ko. Tiyan mo.
Boy, boy, boy.
Oh, nay.
Inaandakan mo nene?
Oo. Oo.
Kita na.
Hindi na ako makatulog.
Oo. Ayoko na itong larong to. Bye-bye na guys.
Masi.
Pabilisan nga eh. Ako malapit natin mo siya.
Sabi ng tubig.
Ah. Malapit na, malapit na, malapit na.
Ta, iyak ba yan? Kung maaari lang, babay na guys.
Ay,
Okay talaga tong ninong ko eh.
malapit na, malapit na.
Okay na guys. Okay talaga guys. Babay na guys. Babay na guys.
Malapit na. Malapit na lumabas.
Ilipat nyo na guys.
Lalabas na yung luha kaya ano.
Ilipat nyo na guys siya.
Ito.
Wag na guys. Panoorin ka na kayo. Wag na.
Madaya.
Wag na guys.
Bakit matatalo ka? O, ano? Malapit na. Basa-basa, basa-basa yung gilid ng aking mata. Ah. Ah.
Bye-bye na guys.